Wow, what's that? Ah, kailangan siya putlong kay para mo ano, mo branching pa siya.
Yeah, hindi. Dito kasi, masyadong maaga yung kahoy niya. Hindi, so, so yung sanga dito, hindi naman siya aangat eh.
Ay, pag branch.
Huwag mag-wide siya.
Oh, wow, yun.
Hindi siya pwede dito kasi maybe makasagabal siya.
Daan, daan din. Hmm.
Masyadong maaga nga to eh, pero sana tumaas pa kasi ito talaga. Hanggang dyan na yan eh. Lalaki lang yan siya pero hindi siya tataas. So ito yung tataas.
Oh, ito yung tata, yes.
So para makapag-focus siya sa pag-grow nitong mga branches na nasa taas at paglaki na, dapat tanggalin natin yung mga existing branches kasi para hindi na sila, ma imbis na mag-focus sila doon, mapupunta dito.
Oh, tama, tama.
So tinanggal ko sila. Parang sa talong, ganito. Talong or yung mga ibang mga gulay, prioritize natin yung sa taas pag tumubo na. Yung mga dito sa baba, tanggalin dapat yung mga walang laman, yung mga hindi namumunga.
Ay, hindi na mo nga. Um.
Kasi, imbis na mag-focus sila doon sa yung mga protein.
Then term, ano, nalimutan ko sa term, ano yan.
Oh, nalimot din ko.
Pwede tapos, po, basta letter P, postuum, uh, pa, ah, basta lang yan.
May ano, i-comment nyo guys kasi na may ano yan, kasi pareho kaming agriculturist ni
Basta meron dyan, meron term yan eh. Oo. Tapos ano, nakita ko sa ano, video sa TikTok na yung kamatis, wala talagang mga branch kasi focus sila sa oh, focus sila sa bunga.
pra, pra, tanggalin talaga yung mga da, yung protein nila, yung mga ano nila doon.
Kaya maraming bunga, walang branches.
Oo. Hindi, ano, ah, uh, prank, hindi, pranking, ah, pra, plunging, ah, basta, i-search natin, hanapin natin.
Wala ding dahon. Post, basta letter P. That's letter P. <laughs> Parang na, na, basta na na. <laughs>
So, ito din, tatanggalin na natin ito kasi masyado nang malaki yung mga galamay-galamay nila.
Oo, kasi ano naman yan eh. Vice, ano din, madali na yang ma, ano din ang, wala, kung chatter kay ha, paingon dito to.
Mm-hmm. Mga fast grower plants naman to sila eh.
Mm-mm.
Kasi, wala naman sila mga, kagaya na, humahaba na silang humahaba.
Walang flower.
There's no flower at all. Pero pag nag-release na yung mga dahon niya, mapalitan naman siya ng mga, oo.
Bulaklak. Ayan.
Ito, tinanggalan ko na rin ito dito.
Hmm.
Late lang to Milmar.
<laughs> Ay, oo.
Tinanggal ko na dito, ginanon ko na dito. Para dito na sila mag-ano. May mga nakahilera din doon, pero ito, tinanggal ko rin siya dito.
What is that in circle? Nga na circle mo na.
Ano circle?
Ay, ang ter ang form ba?
Hindi kasi dito kasi ito yung daan sa C R, paikot doon.
Ay, okay.
Ito naman paikot doon. So kailangan ko lagyan siya ng plants dito para dito meron naman.
Ay, may lights din doon eh.
Kaya nag, nag, nag-replant ako dito. Pero ito, hindi, mga unwanted na to eh.
Oh, wala na yan.
Nakalimutan ko ng tawag dito eh. Puputulin mo yung mga branches.
Ayan nga. Ay.
Ito nga dapat tanggalin na rin ito.
Biskot. Yan, dyan sa tumo. Ah.
Anong pangalan ng ano na yan?
Yan, nalimutan ko eh.
Pa, basta, meron ta term yun.
Posture yun. Pag nato sa una-una pero lalay tag terms lang kay letter P mo gud sa una-una.
Ito din. Ito. Nasabi ko naman yan dati. Limot lang ko.
Ayan.
Because our course kasi before is agriculture.
<laughs> Ah, pero that was ano, that was the fourth year special specialist specialization lang ba?
Ayan.
Ah.
Kasi, it will maybe maka sakit siya, manunusok dito.
Oh, mga disturber siya sa mga tao.
Kasi daan to dito eh, pathway to eh.
Ayan, linisan na rin mamaya, guys.
I'm sorry, sasaktan kita, pero may mga bagay talaga na kailangan natin i-sacrifice because, yeah, you need to sacrifice those branches for you to be able to protect like the visitors, the guests na pupunta dito.
It's uh <laughs> Kailangan ko sa iyo, kailangan din mga connection dahil. <laughs> Ay na.
Ah, gaganon, di ba?
<laughs>
Di ba dito siya tumubo kasi nga masyadong maaga yung pag ano niya.
Mm. Pwede nga yan po to.
Tingnan mo, nakat na siya dito. Meron yung tawag doon eh, yung ikakat mo siya kaagad.
Ta dili po siya.
Hindi naman siya drafting eh. Ikakat mo siya kaagad.
Ah, yeah, yeah, grafting dili.
Kumbaga, kakapunin ba? Para hindi na siya continue.
Mm.
Dapat ito hindi mo na kinapon kaagad. Kaso, too late.
Kasi malaki na, no? Ah. Forgot the term. Oh, hindi ito makaka.
Ayan. Tapos dito naman,
Dito din. Ah, but okay naman to kasi mataas.
ito naman, ito yung pinaka-nasayangan ako. Ito yung pinaka,
Ah. Oh.
kasi, it's supposed to be mahaba, tapos maganon.
Maging dwarf na yan.
Kasi napakaganda nitong ano na to. This is what you call taparak.
Ah.
Para siyang mangga. Pero, di siya, ang dulo kato inikot ang mga buang para nimo bitaw.
Ay, di na siya duldul di ay.
Tunog-tunog.
<laughs> Buang.
So, inano mo na siya. Masyadong na, maaga yung pagputol ng nakapon siya, magituli diretso. So, diretso siya nag widen.
Ah.
So, ngayon, kinat ko kahapon yung mga, ano to, kasi nandito na eh.
Ah.
Tumatama na siya sa pathway. So, kinat ko siya. Tapos ngayon, nag-cut naman ako dito.
Ayun.
Kasi ganun, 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 ah, ganun, ganun ako di, ganyan.
<laughs>
Tapos ganun na, ganyan.
Fuck!
Ganyan. Tapos tinamaan yung kuko, ay kamay mo.
<laughs> Tumahal ito na sa bako.
So, ayan, tinanggal ko siya kasi pag malakas yung hangin or pag umuulan, nandito na siya sa baba kasi sobrang haba kasi yan eh. So, tanggalan natin galing kasi doon tayo mag-focus sa bagong branches na tumubo. So, dapat ganyan dapat yan. Tapos doon siya pinutol para mas makapagbigay siya ng lilim dito sa ating mga boys na bisita.
Ayan. Oh, para punta do. Guest. <laughs>
Meron tayong mga cutting boys from their classes. So, ayan, nag-iinom na sila ngayon para mamaya mainit na yung katawan nila.
Yeah.
Para maibalik yung entrance fee nila.
Uno ko ikaw agay ha?
Ayan po ang mga ano, estudyante sa araw, habal-habal driver sa gabi. Pagdating ng madaling araw, mamayutay.
<laughs> Oh, ay double na di ay kay wala may kwarta kan.
Ayan po. So, tatlo po yan sila guys. Package po yan sila guys. Pwede na po yung ano. Pag walang masyadong pamasahe, okay na yung mga three hundred, two hundred fifty, mga ganon. Pero pag weekend silang pasok, medyo ano sila, mahal ang paningil nila guys kasi ano yan sila. May mga Hocus-pocus yan sila. Kasi ito, tinanggal ko rin siya. Kakatanim lang namin ito, mga siguro mga wala pang one month. Tinanggal ko na siya dito para. Pero gusto ko talaga.
Ay, umama ito kuan, di ba?
Pero gusto ko tanggalin talaga to eh.
Gipalit ni to si ano, si Daddy.
Kasi pag ito, tumalamak ito, gaganon to dito.
Oo, nalawak yan.
So dapat humaba pa siya. So sana humaba pa yung ano niya, yung dulo niya.
Diyan sa dulo.
And then yung mga talisay, malalaki na siya.
Ano, bago nito, ay. Gupit. Oo, yung talisay. Ayun din ang isa, ang talisay, oh.
Kagaya nito, mga talisay, tinanggal ko na rin dito yung mga ilalim niya. Kasi nasa ilalim niya, ang dami niyang sanga eh. Ang dami niyang sanga dito, oh, ayan mo.
Mm-mm. Ah, okay.
So nandito na yun siya eh. So tinanggal ko siya. So baka tanggalin ko na rin to.
Oh, boy, di ikat dyan na siya.
I-cut ko na to, no.
Hmm.
So ganito.
Sige.
I'm so sorry.
Aroy.
I need to sacrifice you guys. Ganoon naman talaga ang mga buhay-buhay para makafocus sa isang bagay. We need to sacrifice some things. And it happens na yung ibang branches na kailangan natin sacrifice, di ba? So, kailangan talaga ganun guys sa buhay natin.
Go.
Pag hindi ka na masyadong, pero hindi naman sa pag wala na masyadong pakinabang, bibitawan mo na. Ito naman, hindi naman may pakinabang naman siya. It's just that, parang sa, sa, sa magkakapatid, may isa talaga magsakripisyo ng pag-aaral, mag-aaral, magtatrabaho muna para makapag-aral yung isa, mag-focus siya.
Ah.
So ito, kailangan niyo muna mag-goodbye para makapag-focus dun sa mas kapakipakinabang.
For the future. Hmm.
That doesn't mean na wala kayong pakinabang ha. It just happened na mas malaki pakinabang nila. So, saka makakataba na rin kayo kasi.
So, <laughs>
So, ganun
Chay, chay, chay! Ang kinagkuhan nila sa sundang yan.
diba? Sorry.
Clearing po tayo.
Bago man lang lumipad ng Japan, makapag ano man lang.
Oo.
Linis-linis. So, malinis na siya dito. Mas maganda, di ba? Kasi ito, lalaki na to dito.
Doon din, oh, doon sa isa. Aray.
Ito, lalaki naman to dito. Gaganon pa to dito.
Hmm.
So, okay lang yan.
Magiging canopy yan. Oh, clear na siya. Okay naman ang isa, di naman siya gubat na.
Kaya nga dito. Kaso sobrang baba nga niya eh.
Huwag na.
Kasi hindi naman na yan naangat eh.
Baba lang yung ako ano.
Gaganon na lang siya ng gaganon dito eh. So, dapat yung level talaga niya, dapat sa kanya talaga.
Hmm. Da, oh, dana. Level ng tao ba, no?
So ito, oh, kagaya nito, dapat wala talaga to eh. Pero pwede naman siya, it, eh, dito lang yung tanggalin yung dulo lang niya.
Oo. Doon.
Kasi yan, ito mo, ang, ang, ito, ang, ang bilis na putol. Ito naman siya, accidentally naman to, kasi kinain yata to ng kambing or kalabaw.
Kambing, kambing to.
So nakain siya dyan, so naputol siya, so bigla siya nagkaroon ng branch na sarili niya. So nagsanga siya. Kaya ang baba niya dapat mataas to eh.
<laughs> Oo. Ano ba yan?
Pero eh, hindi.
Ipil-ipil na? Ah.
Basta hindi, um, hindi ko alam, nakalimutan ko. So, pero maganda kasi nagkaroon siya ng naging canopy nga siya.
Uh, uh, at least no, naka-design siya diha. Oh. Yan, makaka-shed siya dyan sa mga tao nga mag-ano duyan. Ay, yung saging naman kailangan putulin na yan.
Ay, tanggal na ako ng saging.
<laughs> Charot na. Ha?
Alo.
Alis ako bukas, di ko man lang makakain. Ah, pwede na yata to.
Uy, pwede, dili, uy, pwede pa na, sa pagbalik na nimo.
Dili na, uy.
thirty days?
Pwede na siyang lutuin.
Feeling na ako na feeling na, na pwede na na siya.
Feeling ko, ay, hindi kasi, dapat kasi matanggal na yung dito niya, oh.
Oo, ay oo.
Yung itim. Pag nawala na yung, kasi hindi pwede kasi, bawal kasi itong kainin ng masyadong matanda.
Aya pa. Bata kay ay ay kay matibo ma gahi.
Pag medyo older na siya, bawal na siya kainin kasi nangangasim na siya. So dapat kainin siya ng medyo teens pa lang.
Ah.
Ay, yung mga sakto lang, mga, kumbaga sa mga lalaki, mga, yung mga, ay sa ating mga tao, mga twenties, masarap na kainin.
Mm, sa medial.
Bawal siya kainin ng below. Bawal siya kainin ng mga thirties na kasi medyo pangit na yung lasa. Pero masarap naman yung mga thirty plus, mga fifty plus, di ba?
Buwing. Ayan po yung saging.
Uh, nagtanggal na rin ako ng mga,
Kung alam niyo po yan, comment down. Ayan.
ayan, nagtanggal-tanggal na rin ako ng mga dahon. Ganyan. Ayun nga, oh, pangit na yun nandoon, no? Yung mga kahoy.
Mm-mm.
Baka bawal tayo maghawak-hawak ng ganito utak, no?
Ewan ko. <laughs> Ako ka na ako kang magkuha na siya ko.
Ah, tama!
<laughs>
Ang dami po nilang nag-cutting classes, guys. So,
Kaya siya National High School. Kaya asa ba yung mga school?
ito na, ano yung anong uniform yan? Sa Santo Niño?
T C C? Ano, T C C pala yan?
Pero parang ganyan na yung uniform ng ano,
Pero B S B A siya, B S B A department lang.
senior high school.
Or lahat ng T C C?
Ah, naman mo?
Tanan? Sa una sa amo kay black and white raman to.
Mga pasok ko na mo, eh? Balik mo niya? Sure ba? Kahit tulion ta mo.
<laughs> Ala, ganda na ng T C C ng uniform. Sa una kay sa amo kay black and white sa una.
Mas grabe sa akin sa nag-aaral ako dati sa Cobsat. Ang course ko ay Hotel and Restaurant Services.
Ah, bugo bugo.
Yung uniform ko parang ano, parang konduktor ng ano, bus.
Bakit? Pure white lang.
Kulay sky blue, sky blue na basta, basta.
<laughs>
Ano yung mga uniform?
Sada sila.
Hi.
Hi!
Hi.
Wow!
From Bohol. Kaya ba ninyo?
Taga Sagay? Ay, taga saan?
No, uh, Maribojoc.
La, Tagbiliran, tag Maribojoc ka.
Tagbilaran, Maribojoc.
Asa kita taga to ila ati Pidad? Asa to nga sa Bohol? Nalimot ko sa Bohol. Eh, Pidad ba? Asa tapit to?
Lawa, laway, laway.
Laway, luway. Ah, uh, bis. Tulay tulay. Nga bag oh, dato dun ni. Yeah, thank you so much for sharing your ano planting churba row. <laughs> Good luck sa Japan.
Bye.